Shalom po mga minamahal na mga kaibigan, mga kapatid. Isang pinagpalang araw sa ating lahat. Isang panibagong pagkakataon na naman ang binigay sa atin ng Diyos upang tayo po ay muli pong magkasama-sama na bilang mga anak ng Diyos na, ti- na tayo po ngayon ay pinagkalooban ng isang mabuting pagkakataon ng Diyos upang higit nating makilala at maunawaan ang kanyang mga banal na aral, turo at doktrina na marapat nating sampalatayanan at sundin bilang isang tunay na lingkod ng Diyos. Ang paksa ay may ganitong uri po ng pagtuturo. Mga anak na kalarawan ng Diyos. Mga anak na kalarawan ng Diyos, na nilikhang larawan ng Diyos. Tayo po na mga magkakapatid ay pinagkalooban ng isang mabuting pagkakataon ng Diyos. Ang pagkakataong ito ay patuloy na hinuhusay sa atin, sa ating mga buhay. Ang pagkakataon na mabuhay tayo na kasama ang Diyos, na maging larawan ng Diyos, na sa ating mga paglakad ay makita sa atin ang pagiging isang tunay at ganap na Kristiyano. Tama po ang inyong mga napakinggan, sapagkat kung tunay tayong Kristiyano, paninindigan natin ang pagiging isang tunay na Kristiyano, sapagkat ang pagiging isang tunay na anak ng Diyos ay anak, alagad niya ay kalarawan. Napakahalaga po ng pagtuturong ito sapagkat ito po'y tumutukoy sa kahalagahan ng pagiging isang tunay na anak ng Diyos sa harapan niya at sa harapan ng maraming tao dito sa magulong sanlibutan. Opo kapatid, ang buhay po natin ngayon sa kasalukuyan ay totoong mapanganib sapagkat ang Diyos ng sanlibutang ito ay gaya ng liyong umuungal na humahanap ng kanyang masisila, sapagkat ang panahon ay sandali na lamang. Kaya't nagmamadali na walang tigil ang kaaway upang ang pananampalataya ng tao ay mawalang halaga at mapunta sa kanyang kapangyarihan. Kapatid na minamahal, kapatid, ito ang pagkakataon natin upang patuloy tayong maka, makaalam ng kanyang mga salita na sa pamamagitan nito ay magbubukas sa atin ng daan, ng kaliwanagan, ng katotohanan upang malaman natin ang lalim at lawak ng pagtuturo ng ating Panginoong Kristo Jesus nang siya'y magkatawang tao dito sa lupa. Opo, tama po. Tama po ang inyong napakinggan. Sapagkat ang Panginoong Kristo Jesus mula sa langit, mula sa pagiging Diyos na makapangyarihan sa lahat, ay nagkatawang tao, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta niya sa atin na mga anak niya na muli tayong makabalik sa kanyang piling doon sa kalangit-langitan at makasama siya na pupuri at luluwalhati magpakailanman. Kapatid, napakaraming pagkakataon na patuloy tayong inaalalayan ng Banal na Espiritu. Inaakay tayo na maging mas matalino sa bawat oras ng ating mga buhay. Kailangan matutunan natin lagi kung ano ang kalooban ng Diyos sa ating mga buhay. Hindi ang mga bagay na nais ng ating sarili o ng ating isipan. May mga pangarap tayo, pero ang Diyos ay may mas mahalaga at mas magandang plano para sa atin na mga magkakapatid. Ang makaalam ng mga salita ng Diyos, ang umukit sa ating mga puso simula nang tayo'y makaalam ng katotohanan na ang Panginoong Kristo Jesus ay tutunay na ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Hindi nagkukulang kailan paman. Ang kanyang pag-ibig ay punong-puno ng pagkakataon, punong-puno ng pag-asa, punong-puno ng pananampalataya, at punong-puno ng pag-ibig agape, applied agape, sa pinakamataas na pag-ibig. Doon siya, doon ang kanyang kaluwalhatian na ipinamalas niya nang siya'y magkatawang tao dito sa magulong sanlibutan. Kapatid, ang paglalakbay po natin sa mundong ito ay nalakaran na ng ating Panginoong Kristo Jesus.
Ang paglalakbay na siya lamang ang higit na nagtagumpay sa buhay na ito, na napagtagumpayan niya ang pagiging isang sakdal na tao, ang pagiging isang sakdal na anak na siya namang marapat nating malakaran buhat pa ng una. Kapatid, napakalaki ng ating tungkulin ngayon sapagkat iniwanan tayo ng malaking responsibilidad at tungkulin na maipalaganap ang pangangaral ng salita ng Diyos sa bawat dako, sa bawat mga bansa, hindi lamang sa iba't ibang mga lahi, kundi maging sa iba't ibang mga hari sa mundong ito. Ganoon kalaki, ganoon ipinakikilala at ipinatatanaw ng Diyos ang ating mga lakbayin sa buhay na ito, ang makarating sa dulo ng ating mga kasakdalan. Opo kapatid, patuloy tayong inaalalayan at patuloy tayong binibigyan ng pagtitiis upang matiis natin ng ang ating mga pinagdaraan ng mga kahirapan sa buhay na ito. Hindi biro ang mga pagsubok, hindi biro ang mga pag, mga hamon na dumarating sa atin, mga kalungkutan, mga kawalan, mga masasakit na sitwasyon ng katotohanan. Opo, sapagkat tayo ay hindi pa perpekto. Ngunit marami nang nagpakilala, marami nang nagpakita ng halimbawa sa mga unang lingkod ng Diyos, gaya ni Abraham, gaya ng ilang mga lingkod ng Panginoon. Pinakita nila na ingatan nila ang pagtatapat. Nakita nila ala ang kalakhan ng pag-ibig sa kanila ng Panginoon. Opo kapatid, hindi magsasawa kailan paman ang ating Panginoon. Mamahalin niya tayo at hindi siya susuko sa atin. Kapatid, ipinakikipaglaban ka ng ating Panginoon. Huwag kang susuko sa hamon ng buhay. Tayo, tayo ngayon ay pinasasakdal lamang ng Panginoon upang matiis natin ang lahat ng bagay, upang pasakdalin sa ating mga sarili ang sakdal na pananampalataya, ang sakdal na pag-asa, ang sakdal na pag-ibig na mula sa ating Panginoong Kristo Jesus. Bilang mga anak, tayo'y tinuturuan sa araw-araw ng ating pamumuhay, sa ating mga pagsamba sa Kanya, sa ating mga pakikinig ng mga salita, Nararamdaman natin kung gaano kahalaga sa atin at kung gaano kahalaga sa Kanya na tayo ay Kanyang mga kamanglalakbay sa buhay na ito. Kapatid, humahakbang tayo. Humahakbang ang kapatiran. Humahakbang ang pitong obispo. At patuloy na humahakbang ang kabanal-banalang iglesia upang matanghal ang Abimib, ang binhi ng isang mundo, isang bansa na ang Pangulo at ang tunay na Diyos na marapat nating paglingkuran, ang Panginoong Kristo Jesus. Tayo na, mga minamahal na mga kapatid, humakbang tayo sa dulo ng kasakdalan. Ipadama natin sa isa't isa na tayo mga anak ng Diyos na nabubuhay sa pananampalataya, sa pagkakaisa, sa pagmamahalan, sa pagmamalasakitan, sa tunay na pagiging isang disipulo ng Panginoon na may banal na takot sa Kanya. Humahakbang tayo dahil nagbabago tayo patungo sa Kanya upang makamtan natin ang tunay na pinapangako ng Diyos, ang tunay na pangakong buhay na walang hanggan. Opo, marami pa tayong pagdadaanan at marami pa tayong makikilalang mga ibang tao sa mundong ito. Ipakikilala natin sa kanila na tayo'y kanyang mga anak na nabubuhay sa kalooban ng Diyos at hindi ng kahit na sino pa man. Kapatid, humahakbang tayo para magtagumpay ang ating hari. Ang inang iglesia, humahakbang tayo para higit na matanghal ang kanyang pangalan. Dahil sa kanya marapat lamang ang karangalan. Sa kanya lamang marapat ibigay ang kapurihan. Sa kanya lamang dapat maibalik ang tunay na pagpupuri at pasasalamat, sapagkat siya lamang ang tunay na Diyos na marapat nating sambahin, papurihan magpakailanman. Amen. Sa pagkakataon pong ito, hilingin natin sa Panginoon ang ating mga pagtitiwala. Nawa ay alalayan tayo ng Panginoon na makalakad sa mabuting daan ng kanyang katwiran. Ama, narito ang iyong mga anak, buong tiwala na sa iyo ay patuloy na humihingi ng tunay na kaalaman. Pagkalooban mo ang iyong mga anak ng tunay na kaalaman na nagmumula sa iyo upang ang mga bagay ng sanlibutang ito ay aming mapagtagumpayan. Kahabagan mo po kami, Ama. Maawa ka po sa amin. Nawa ang banal mong Espiritu ang siyang magbangon sa amin ng isang pusong matuwid na lumalakad sa daan ng katwiran. Ama, muli kaming nagtitiwala sa iyo. Alam namin na hindi mo kami pababayaan. Saglit man ng aming mga buhay, ay patuloy mo kaming aalalayan at patuloy mo kaming tutulungan sa aming mga kahinaan, sa aming mga kapintasan. Nawa, Panginoon, basbasan mo po ang buong kapatiran, lalo't higit ang mga obispo na kinakasangkapan mo sa mga huling araw. Gabayan mo po kami upang kami kapwa makalakad sa daan ng kabanalan na marapat naming mapag-isahan na malakaran sa buhay na ito. Panginoon, sa inamin ipinagkakatiwala ang aming mga hiram na buhay. Kasangkapanin mo nawa kami sa mga mabubuting mga kaparaanan upang matu- matukoy, mahanap namin ang mga kapatiran sa iba't ibang mga dako. Maging mabuti kaming binhi at hindi kami maging daan ng katitisuran ng kahit na sino man. Bagkus, makita sa amin ang pagiging mababa at matiisin sa buhay na ito. Ang lahat ay patuloy naming ipinagkakatiwala sa napakadakila mong pangalang Diyos, Kristo Jesus, aming dakilang tagapagligtas. Amen.
Salamat po sa pakikinig ng mahalagang mga pagtuturo na sa pagkakataon pong ito ay patuloy po nating ipagpasalamat sa Panginoon ang mga mabubuting pagkakataon na patuloy na ibinibigay sa atin. Salamat sa Kanya sapagkat patuloy niya tayong inaalalayan at patuloy niya tayong binabantayan. Patuloy niya tayong dinadala sa mga daan ng pagtatagumpay sa buhay na ito. Magtapat tayo sa Kanya at idalangin natin sa Kanya na patuloy niya tayong alalayan at gabayan sa bawat oras ng ating mga buhay. Pagpalain po tayo at lagi po tayong gabayan ng Panginoon sa araw-araw po ng ating mga paglakad.